Tama na itong mangga, guys. Wala naman tayo lagayan. Aba, dumaan dito eh. Guys, hingi tayo mangga. Eh, mangga. Ay, mangga dito eh. Ay, may mangga. Wala naman tao. Sa ano, oh. Ayun, oh. Kain-kainin lang. Ay, sana malapit na yun. Ito naman, panungkit. Kailangan panungkit. Daming mangga eh. Ito, ito, ito. Ito, mababaw ito. Papalapa naman tayo dito. Aray ko. Ay, guys. Oh. Hey guys, oh. Kuha tayong mangga, isa lang. Ay, dalawa. Wala nang mababaw eh. Ayun sana, oh. Papagalitan tayo. Hindi naman siguro. Tapos kumain ng mangga. Kasi nahilo ako eh. Hawa na itong dalawa. Ay, ayaw na masara. Yun, nasara. Baka pwede pa to. Babarilin tayo dito. No trespassing. Ayun. Ito, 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 ito. Mababaw ito. Ay, maliliit pa. Ito malaki isa konti. Oh. Ay, konti ito. Ayan.
Maliit. Walang plastic. Ang dami, oh, daming mangga, oh. Dapat palukit. Tama na itong mangga, guys. Wala naman tayo lagayan. Iyan. Uy, nalaglag pa. Sarap to lagyan ng ano. Lagyan ng bagoong. Ayun isa. Balik ito. Hanap lang tayong plastic. Ito, sako. Ito, sako na to. Hugasan naman ito eh. Okay. Aray ko. Pwede pa kunin yung iba. Kunin ko pa nga. Kunti lang eh. Dagdagan pa natin to. Ano yung kanina? Ano yung kahoy? Ayun. Bug. Bug. Dalawa. Tatlo. Ay, isa. Nawala. Ayun. Okay. Okay na to, guys. <laughs> Nanguha ng mangga eh. Layo pa sana. Kaya lang, okay na to. Tama na to. Hi, thank you. Lagyan natin dito.
Okay, go. <laughs> Nakakuha ng mangga. Oy, nanghingi ako ah. Wala nga lang tao. Wala na rin kasi tao dyan guys eh. Bininta na kasi yan ng ano na yan. Nabili na yan ng mga, ewan ko sino, wala nang guard. Kaya wala na masyadong nagtanim. Wala na rin tao doon sa bahay na yun. Kaya, yung mangga doon, yung mga mangga na yun, oh. Yung iba may tao pa. Ayan, sayang yan, oh. Nabili. Hingi ako mangga doon. <laughs> Kuha ko konti. <laughs> Alam ako eh. Ay, tumawa naman siya eh. Pwede na yun. Tumawa eh. Sabihin, okay. <laughs> Okay, sa manok. Dito may tao pa eh. Pero mawawala na rin to sila. Ayun, sayang yung mga mangga. Yugi! Tanghali na guys. Minit na. Alis pa ako mamaya alauna uli. Kaya makatulog ng konti. Para malakas uli ang katawan. Wala kasi yung ano ko eh, lagayan ko ng ano, lagayan ng mangga. For rent, for rent, for rent na rin to. House sale. Labasan ng bagtas to eh. Sabi close. Hindi naman.
Ay, patay, nabudol. Naayos pala to. Na. Ay, guys. Ano to? Lakarin na lang natin to. Binago pala nila. Kala ko pwede. <laughs> Nabudol tayo, nabudol. <laughs> Budol eh. Close pala dito. Ayan, saan ba ito pwede dumaan? <laughs> Nabudol, guys. Iya. Na, malalaki ng ano to. Tayo, malaki dyan eh. Ay, bumaba. Oop. Pakahirap tayo ah. Nabudol eh. Titing naman. <laughs> Pala, oh, binuhat niya. <laughs> Yo, pwede na. Ay. Malapit na kasi tayo dyan, guys. Kaya hindi na tayo pwede bumalik. Kaya naman dumaan. Kaya. Palakihan siguro dito. Yung mga bahay na yan, sige ba yan? Ibig sabihin, hindi naman sa kanila yung bahay. Wala, walang daan doon, walang daan. Sarado. Mabudol kayo doon, mabudol.
Okay. Dumating din. Tulog muna ako. Grabe sakit ng ulo ko ah. Sumakit na naman. Kulang sa tulog to eh. Tulog tayo para malakas ulit tayo mamaya. Kaya ko na gawin yung bike. Kailangan ko muna yung isang bike. Okay guys. Dito na tayo. Nakakuha ko ng mangga. Nabudol ako. Welcome to my vlog. <laughs> Baliktad eh. Bye. Tapos, welcome to my vlog. Ano yun? Bye. Welcome to my vlog. Bye-bye. <laughs> Baliktad eh.